Huwag kang mahulog sa bare minimum kasi deserve mo yung buo at hindi tira. Hindi ka leftovers, hindi ka tira-tira o basura. Yung simpleng kumain ka na, yung once a day na good morning, tapos wala na ulit. Yung effort lang pag bored siya o free siya. Mga pamangkin, that's not love at all. That's convenience. Kung laging bitin, kung laging pwede na, baka kasi tira ka lang sa oras niya. Deserve mo yung buo, yung consistent, yung may paninindigan at hindi paasa. Yung hindi lang nandyan pag okay sila, kundi lalo na pag kailangan mo siya. Tama na ang pagsettle sa less. Hindi ka leftovers. Hindi ka tira-tira o basura. You are a full course meal. Anong ibig sabihin nito? Huwag tayong magsettle doon sa kasi ito yung madali sa kanyang gawin para sa akin. Kaya okay na lang sa'yo, tatanggapin mo na lang, 'di ba? Kasi ito lang yung kaya niyang ibigay sa akin eh. Hindi niya ako kayang i-flex, hindi niya ako kayang maging only one. Okay lang ako na number two lang ako. Okay lang ako na number three lang ako. Okay lang ako na kapag may extra time siya, doon lang kami pwede. Okay lang ako basta mahal niya ako kahit na hindi niya ako pinaninindigan. Don't just settle for okay lang, okay lang, okay na to. Kasi habang buhay mo ring tatamasain yung ginusto mo sa buhay mo. And you don't deserve bare minimum. Kasi kapag nagmamahal ka, hindi rin naman bare minimum, di ba? Pag nagmahal ka ba, pinipigilan mo ba yung sarili mo na, wait ha, ito lang ang pwede kong ibigay sa'yo, ito lang, ayaw kong ibigay ito. Di ba hindi? Di ba kapag nagmamahal ka rin naman, binibigay mo rin yung best mo. Kahit marami kang palpak, kahit marami kang pagkukulang, alam mo sa sarili mo na binibigay mo yung buo mo. Binibigay mo yung sarili mo. Binibigay mo yung pagmamahal na meron ka. So bakit magsisettle ka lang sa isang tao, nakakamustahin ka lang kung kailan niya feel? Bakit magsisettle ka sa isang tao na paninindigan ka lang kung kailan convenient sa kanya? Bakit magsisettle ka sa isang tao na ginagawa ka lang na number two? Bakit magsisettle ka sa isang tao na paulit-ulit ka lang niloloko? Sabi nga, eh, deserve mo yung mga bagay na tinatanggap mo. So, hindi ka rin pwedeng magreklamo kung tinatanggap mo yan sa buhay mo. Yes, tama naman yun. But I hope magsimula tayo sa buhay natin na hindi lang tayo tanggap ng tanggap ng bare minimum at ng less. Matuto naman tayong bigyan ng standard yung sarili natin. Kung gusto nating tratuhin tayo ng mabuti, i-value tayo ng mabuti, ibigay yung worth na deserve natin, din ipakita rin natin na yun yung nire-require natin sa buhay natin. Hindi yung nagsisettle na lang tayo na tratuhing basura, tratuhing tira-tira.